Eto nga yung ganap ko nung araw na nagpa-nail extension ako, tapos bumili lang kami sa Kantimbuhan ng mga candies at nagbalot ng loot bags, pati na nga rin nag-unboxing. Nung gabi nga nasukatan na ng asawa ko itong pader namin sa paglalagyan niya ng wall bracket. Sobrang aga pa nga ng mga oras na to kasi sabi ko sa kanya gawin niya na bago siya pumasok sa trabaho.
Ho.
Hindi na niya kasi ito magagawa pagka day off niya dahil uuwi nga kami noon ng Antipolo. Tapos yung susunod na day off niya naman, disperas ng Pasko.
Ko.
Natatagalan pa nga ako noon kaya sabi ko ikabit niya na at baka imbis na may magamit kaming T V imabasag lang kasi yung mga anak namin mahilig magtakbuhan dito sa may sala.
Ga.
Ganon kasi yung nangyari sa mga nauna naming T V kaya nadala na ako. At maya-maya nga nandito na ako kung saan ako magpapagawa ng nail extension at umaga talaga yung usapan namin dahil nga may gagawin ako ng hapon.
Di.
Dito pa rin naman ulit ako nagpagawa kasi sobrang nagandahan din ako sa huli ko nga pinagawa at tumagal nga rin to ng tatlong linggo.
Gusto.
Gusto ko na kasi siya ipagawa bago nga kami umuwi ng Antipolo dahil pagka-uwi nga namin kinabukasan ay Christmas party ng bunso ko kaya naman hindi na ako magkakaroon pa ng time.
Time.
Grabe, ang tibay din talaga ng nail extension ko at matagal-tagal din pala to bago nga matanggal.
Takot.
Takot kasi ako magtanggal niyan at baka mamaya sumama nga yung pinakakuko ko.
Mas.
Mas maigi na yung magtatanggal ng nail extension ko ay yung marunong talaga. So anyways, paoblong na nga itong pinalagay ko na nail extension kasi yung last time nga eh pa square. Red na rin pala yung napili ko na gel polish para Paskong Pasko pati sa kuko ko. Sa mga nagtatanong nga kung magkano yung paggawa ko dito sa nail extension, five hundred ninety-nine pesos po, pero sulit na sulit kasi sobrang ganda. Kung taga-Dasma lang kayo eh pwedeng pwede kayo magpagawa sa kanya. Ilalagay ko na lang yung link ng page niya sa may comment section at pwede nga kayo mag-message sa kanya. Fast forward at nasa bahay na nga kami at eto bumili nga lang kami sa Kantimbuhan ng mga ilalagay namin sa loot bags. Kasama ko nga dito sa bahay yung ka-officer ko at kaming dalawa nga yung mag-aasikaso nitong loot bags sa mga bata para sa year-end party. Buti na lang din talaga at sa Kantimbuhan nga kami bumili at ang ginastos nga namin lahat-lahat dito is nasa one thousand six hundred eighty-five pesos.
Nak.
Nakakatuwa no at nakakalibang din talaga magbalot ng mga ganitong loot bags para sa mga bata. Eto ang loot bags na ginamit namin, ang ganda niyan at na-order ko lang din yan sa may Orange app.
Mag.
Maganda yung pagka-plastic niya kasi medyo makapal tapos may ribbon na nga rin siya kaya itatali na lang. fifty pieces nga lahat yung in-order ko para dito. Tapos umorder din ako ng para sa akin na twenty pieces naman dahil gagawa ako para sa mga batang mamamasko dito sa bahay.
Kon.
Konti lang kasi wala namang ganong namamasko dito sa amin at yung mga pamangkin ko nga lang din tapos may mga ilang bata lang. Abay kahit napagod nga ako nung araw na to, ang saya lang lalo na pagka mga ganitong para talaga sa mga bata dahil for sure nga na matutuwa sila sa laman nitong loot bags. Yung laman nga nito, isang knickknacks, may Dutch Mill, lollipop, pati na nga rin Mentos at iba pang candy.
Yung. Nak.
Nakakatuwa nga kasi meron ng mga pagganitong loot bags para sa mga bata dahil nung elementary days ko nga yung mga candy eh para lang sa mga prizes kaya kung hindi ka sasali sa laro eh wala kang mauuwi na candy.
Pagkatapos naman namin sa loot bags, nag-unboxing naman kami neto mga prizes and raffles ng mga bata. Ito pa nga lang yung dumating at yung iba nga eh hindi pa nadi-deliver. Natutuwa nga ako dun sa teacher ng anak ko kasi lahat nga ng bata eh gusto niya mabigyan ng raffles. Kaya naman eto, nag-add lang din ako ng konti para nga medyo maganda-ganda yung mga mai-raffle. At para nga mas maging masaya yung mga bata. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.